Malungkot man aminin, pero ang programang ito ang tanging nakikitang pag-asa ng marami nating mga kababayan ngayon. Nagtsatsaga silang pumila at umaasang matatawag sila ni Kuya Will para maglaro at harinawa maiuwi ang jackpot. Ito ang Wowowin. Madalas, sa labas lang po ng G M A Network Center. Mahaba ang pila. Dagsa ang mga tao, kaya nagsulputan din ang mga nagtitinda.
Souvenir! Ah, souvenir kayo!
Ito ang bagong tambayan ng bayan ng mga kababayan nating umaasang maambunan ng kaunting swerte.
Handa na ba kayo?
Sa pinakainaabangang variety game show ngayon, ang Wowowin ni Willie Revillame. Marami sa mga narito, senior citizens, nagmula pa sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Matyagang pumipila ng tatlo hanggang siyam na oras. Tinitiis ang maalinsangang panahon at kung minsan pati ulan para makatipid, kanya-kanya silang dala ng baon.
Kuya Will, tulungan niyo po ako, parang awa niyo na po. Alang-alang po sa mga anak ko, lumalapit po ako sa inyo. Humingi ng tulong. Alam ko po, mabait po kayo.
Gusto ko lang humingi ng tulong para ho sa asawa ng pamangkin ko, dinadialysis ko. Eh, wala ko yung magulang niya, patay na.
Ang iba sa kanila, sa labas na raw ng studio natulog, kagaya ng sesenta y singko anyos na si Nanay Rebecca, kasama ang kanyang kapitbahay, si Nanay Inday.
Kuya Will, tulungan mo naman ako kasi lagi na lang nagtutubig asin yung apo ko. Ma, ma, ano lang ako sa mga kapitbahay, humihingi ng mga bigas, bigatas, binibigyan ako ng kapitbahay ko.
Ang anak daw kasi ni Nanay Rebecca may sakit sa baga. Ang kanyang manugang naman, nalunod daw sa balon noon lamang nakaraang taon. Kaya siya na lamang ang magtataguyod sa tatlo niyang maliliit pang mga apo na binubuhay lang niya sa pamagitan ng pagtitinda.
Kawawa talaga yung kalagayan niya dyan. Ayaw niya ipam. Mahal na mahal niya yung mga alaga niya. Sabi ko na, hanggat may maitutulong ako sa'yo, tutulong ako.
Para sandaling makalimutan daw ang mga problema, nagbaka sakaling pumila si Nanay Rebecca para manood ng Wowowin. Bit-bit ang kanyang mga pasalubong na prutas para kay Willie.
Tanim ko to ng bunga. Ibibigay ko kay Sir Willie Revillame para makita ko siya ng personal.
Tayo! Naroon din sa pila ang magkakaibigang sina Marilyn, Delia, Dory at Letty, mga tindera na nagmula pa sa Carmona, Cavite. Dahil kapos sa pera, halos isang buwan daw nilang pinag-ipunan ang four hundred pesos na kontribusyon nila sa nirentahang van na naghatid sa kanila dito at two hundred pesos naman para sa ipinagawa nilang t-shirt. Pero positibo raw sila sa araw na ito. Maaambunan sila ng grasya. Lalo pat isa ang kanilang grupo sa napiling maglaro ng putukan na.
Hintayin mo kami dyan, Kuya Willie. Magaling ako dyan sa putukan, di ba? Araw-araw kami nagpapaputok. Naputol na nga yung upuan.
Araw-araw. Makamusta nga si Kuya Will sa bagong studio ng Wowowin. Nung araw na yon, kakapirma lang niya ng bagong kontrata sa Kapuso Network. Willie, one year ka na. Ilang jacket na ba ang naipamigay?
Hindi, hindi namin binibilang.
Binibilang niyo ba?
Basta dito, kung ano yung na-feel ko, kung ano yung maramdaman ko, at kung sa tingin ko mas nangangailangan, doon binibigay.
Bigyan ng jacket yan!
Paano nga nagsimula yung gimmick na yon? Yung bigyan ng jacket yan?
May isang matanda, Willie, pahiramin mo naman ako ng tuwalya, sabi niya. O kaya kahit ano, nilalamig ako, iho. Parang isip ko, ang sabi ng Diyos, ang nagugutom pakainin, ang nauuhaw painumin, ang nilalamig, bigyan ng jacket yan.
Mm-hmm.
Pasok na mga jacket!
Kaya ngayon, lagi ka siguro hinahanapan ng jacket.
Buti yun, dati bigyan ng pera yan eh. Yung pera <laughs> billing. Pero nung naiba na,
Isa pang sign niya na huling-huli mo talaga yung pulso ng tao. Ano ba sikreto doon, Willie?
doon ako nang galing. Hindi naman ako pinanganak ng mayaman. So ramdam ko, yung mga nasaan sila ngayon. Pag nakikita akong batang gusgusin eh, parang eh ako ito dati.
Mm-hmm.
Maging Willie Revillame kaya to?
three thousand!
Ano sasabihin kay Kuya Will? Ano sasabihin? Thank you daw po.
Thank you. Akis.
Gusto ko po kasi magkaroon ng T V para mapanood ko po kayo araw-araw.
Alam ko kung nagloloko, hindi. Alam ko ang tunay na iyak. Alam ko ang iyak-iyakan. Alam ko kung ako'y niloloko na.
One year ka na rito. Kamusta ba?
I'll be honest, no? Excited akong pumapasok everyday dito eh. Very inspiring na magtrabaho sa isang istasyon na welcome na welcome ka.
Inamin ni Willie, hindi raw naging madali ang mga unang buwan ng Wowowin sa G M A. Dito daw sa G M A, eh, hindi ganun kalaki yung kinikita mo. Totoo ba yon?
Hindi na kailangan kumita ng malaki. Ang kailangan eh, Uh, makita ka ng tao na napapasaya at makita ko ang tao na masasaya.
Mm-hmm.
Aanin mo maraming pera. Eh, pag namatay ako, sino ba magmamana niya? Hindi naman din sa akin mapupunta yan.
five thousand!
Yung pinaka na masarap na nararamdaman eh, napapasaya mo yung tao.
Mm-hmm.
Sarap matulog na mahimbing. Pagising mo sa umaga, kamusta na kaya yung nabigyan ko ng tulong kahapon? Sana maayos, masaya sila. God is so good to me. Napaka, I'm so blessed.
Sino yung mga pambato? Dito, mga pambato.
At hindi lang siya basta host at producer. Aktibo rin siya, pati sa pag-iisip ng mga laro at pakulo. Yung nakakasagupa mong mga problema ng tao na idinudulog sa'yo, mahirap yun dalhin, ha? Anong nagmo-motivate sa'yo para gawin ito araw-araw?
Paglabas, paglabas ko sa L E D na yan, nag-iiba na ang buhay ko. Pag nakikita ko na yung saya ng mga tao, nawawala na yung pagod ko, nawawala na yung malat ko, nawawala na yung lungkot ko. Sila nagbibigay sa akin ng inspirasyon sa buhay ko. Parang ang feeling ko, lumalakas ako dahil sa inyo.
Ang gwapo mo pala, Kuya Will, sa personal. Akala ko sa T V lang, Kuya Will.
Saka nakakita ng isang programa na very intimate ang host.
Mm-hmm.
Na gusto ko paglapit ko sa matanda, umakyat, magbigay, nahahawakan ko sila, nahawakan nila ako. I'm not a star. Ang star dito yung mga tao.
Paano mo nalalaman kung ano ibibigay mo dun sa tao? Kasi opening pa lang, namimigay ka na ng pera eh.
Sampung libo!
Marami pong salamat. May pambili na ako ng gamot. Kalalabas ko lang sa ospital nitong buwan nito, anak, akala mo.
Mararamdaman mo kung may mga pangangailangan talaga eh. Alam ko talaga. Kamukha niya, kung pupunta ka dito na may relos ka na mamahalin, nakahikaw ka na mama, paano ko itong bibigyan? Mas maraming nangangailangan nun, di ba? Siguro maaari sabi niya, fake lang to, fake lang to. Siya, eh, yung iba nga wala, hindi fake eh.
Yung pinamimigay mong pera galing sa bulsa mo o galing sa programa?
Sa akin, ako ang producer eh. Akin yun.
As in, galing sa bulsa mo yon.
Hmm, sa akin lahat yun.
ten thousand!
May budget ako for that.
Ma- magkano pinamimigay mo araw-araw?
Basta sa isang T V, nakaka five hundred fifty thousand kami.
Na pinamimigay?
Totoo yun.
five hundred fifty thousand?
Kasama na lahat yun. Pati yung prices.
Pati mga T V.
Ay, hindi pa. Iba yun.
Ah.
Pinakamasaya, meron kayong regalo! Come on!
Baka wala na umuuwing luhaan pala sa audience.
Ayoko talagang umuwi sila. Alam nila yan.
Oh, masaya.
Opo.
Ha?
Opo.
At pinahahanap ko. Kaya lang, dapat twenty up kayo. Kasi kung sampu lang kayo, unfair naman sa dalawa. Kasi yung mga twenty up to thirty, nagrerenta na ng sasakyan yan.
Oo nga. Mm-hmm.
Saka two hundred o one fifty yata yung t-shirt nila. So, binabalik ko lang yun.
Mm-hmm.
Ang thinking ko, soli natin yung ginastos nila. Para talaga maging masaya sila.
I am sure yung mga kritiko sasabihin na naman, dole out mentality, na hindi raw mabuti para sa tao. Anong, anong masasabi mo dyan?
Eh, eh, wala na akong magagawa. Ano ba gusto mo? Tumulong ka o hindi tumulong? Kahit na ano sabihin nila, basta in my heart, Eh, gusto kong mapasaya sila at makatulong ako sa kanila. I wanna share my blessings. Gusto ko paglabas ko dito, nakikita ko masaya. Kahit lupay-pay na ako, pag uwi na ako sa bahay, ako mag-isa sa kwarto, pasalamat ako sa Diyos, fulfilling yun. Nakakatulog ako kasi wala akong ginagawang masama. Hindi nga ako nagchichicks ngayon.
<laughs> Okay na daw kayo ng anak mo na si Meryl.
Okay naman, okay naman lahat. Okay naman ako sa mga wala namang problema yan. Siyempre, ganun talaga. Hindi kasi naging close sa akin yung anak ko dahil nandun sa mga nanay nila. So, hindi ba iba siyempre yung araw-araw mo kasama.
Mm-hmm. Si Kuya Will, itutour tayo.
And so, ito yung pantry. So, dito bumababa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, dito na pumapasok yung mga audience.
Mm-hmm.
Kasi, alam mo, galing sila doon sa tent. Ito yung mga co-host.
Yung mga girls,
Dito sila. Yan.
hello! What is it like na makatrabaho si Willie Revillame araw-araw?
Masaya po. Kasi dyan po siya sa harap ko.
<laughs>
Tsaka we're a family here po. Lahat tinuturing kami ni Kuya na parang anak niya.
Ano yung ayaw na ayaw niya?
Late. Ayaw niya nang nalilate.
Late. Unprofessional.
Dahil siya yung laging late.
Ah, wala, wala yun.
Generous.
Ay, sobra! Sobra!
Actually, yung ring ko na two carats sa kanya galing.
Hoy, hindi totoo yan. Buwisit ka. Baka akala siya, kita. Pasok.
Wow! May sarili na siyang bed.
Mm-mm. Ulitin ko, malinis na kama to, ha? Yung para sa Tagaytay yan. <laughs> Walang bahid ng anuman yan.
Nakakahiya. Kasi ang linis-linis sa mga gamit niya. Ang ayos-ayos.
Si Miss Rose ang aming business unit head.
Mm-mm. Hello, Rose.
Overall. And then, of course, si Leo Conde, siya ang executive producer ng show.
Hands-on si Willie sa pagmamanage ng production. Katuwang niya ang matalik niyang kaibigan, ang direktor ng Wowowin, ang singer na si Randy Santiago. Kamusta experience? Dinidirect mo si Willie?
Always a pleasure, syempre. Unang-una, hindi lang naman ito ang una eh. So, even sa ibang channel, nag-direct din ako sa kanya. Pero syempre, dito, for a daily show like this, especially for, for Channel seven, eh, malaking bagay, syempre, na ako humawak para sa kanya. Kasi alam ko yung gusto niyang gawin, so kaya niya pinagkatiwala sa akin dahil yun, sabi niya, Rans, alam mo na yung gusto ko, yung mga ganun.
Sumusunod naman, madaling pasunurin.
Nga, hindi na mainitin ang ulo ngayon yan. Pag mainit ang ulo, tinatakbo ko na. <laughs> Palamigin ang ulo.
Pagmamalaki ni Willie, ginastusan daw talaga ang bago nilang studio.
Walang investigador, di ko kayo tatantanan. <laughs>
Mula sa ilaw, Hanggang sa set.
Ito yung kotse na ipapamigay.
Ang gagawin ko dyan, kasi hindi makuha-kuha, gusto ko na makuha, maglalagay lang ako ng susi, and then may kasama mga fifty na keys. Pag naku na-start niya, kanya na.
Ah, talaga?
Ganun na.
Oh, exciting malaman sino kaya makakapag-uwi nitong kotseng to, ah.
Oo nga eh. Actually, gusto namin may manalo eh.
Maya-maya pa, nagsimula ng papasukin ang audience.
Para sa marami sa kanila, ito yung katuparan ng mga pinangarap nila o wish nila ng ilang buwan na makapunta rito sa studio ng Wowowin at sana eh mapansin ni Willie at maambunan ng kaunting biyaya. Galing pa kayo ng Porac? Opo. Bakit ho kayo nagtsatsaga?
Ganyan po namin kamahal si Kuya Will.
Gusto niyo namin makita.
Gusto po namin siyang makita.
Bakit? Ano hong nagagawa ni Kuya Willie para sa inyo?
Papasaya.
Papasaya po.
Nakakatulong po.
Ano hong ginagawa ng isang eighty-four-year-old na lola dito ho sa Wowowin?
Eh, ala, gusto ko lang nanonood, anak.
Bakit ho?
Eh, gusto ko natutuwa ako.
Ginawa mo pa siyang hikaw? Matutuwa kayo si Willie nito, ginawa mo siyang hikaw.
Nakapasok sina Nanay Rebecca at Nanay Inday.
Kahapon pa kayo nandito?
Opo, kasi ala, akala namin meron. Eh wala, hindi na kami bumalik.
Natulog sila sa labas kahapon pa nandito sa Maynila.
Mm, wala na kami pamasahe papunta rito. Wala kaming, nangutang lang kami pamasahe. <laughs> Pakiramdam ko nasa heaven na ako pag makita ko. <laughs> Uh, mm-mm.
Ganon. Ngayon niyo lang ho ba makikita si Willie?
Hanggang nagsimula na ang palabas. Ramdam ang energy.
Thank you po, thank you, thank you!
Sige, let's party time!
Sa loob ng isa't kalahating oras, ang mga problemang iniinda ng mga manonood na nagmula pa sa kung saan-saan, napalitan ng ngiti at saya.
Ba't kayo umiyak, nanay?
Hanggang si Nanay Rebecca, aba, napansin ni Kuya Will.
Bibigyan ko na kayo ng pera. Sige na. Magkano ba yan? Tatlong, dalawang libo, tatlong libo. Aba eh. O yan. Dagdag nyo na yan. five thousand na yung pera nyo. Ha?
At bilang ganti naman, iniabot ni Nanay Rebecca kay Willie ang kanyang mga pasalubong.
Ano po ito? Pasalubong. Saan ba kayo galing? Bumili pa kayo. Wala naman kayong pera na. Huwag na kayo mag-abala.
Hindi po. Bagong pitas ko yan.
So, hindi ako nakikita.
Ano, parang ulap. Pero, gusto ko ang boses niyo.
Ah, ulap. Na, buhay pa ako. Wala pa ako sa ulap ngayon.
Umiyak ako sa saya. Tuwang-tuwa ako. Salamat sa Kapuso.
Makalipas ang ilang minuto, sinimulan na ang isa sa kinaaaliwang segment ng Wowowin.
Putukan na!
Isa sa pinalad na makasali ang mga naabutan namin sa pila, sina Marilyn, Delia, Dory at Letty.
Sa kamay ko lang malalasap ang tunay na sarap.
Ang kanilang makakalaban, ang barkada nina Nelia na para lang makarating dito, nagdasal daw ng husto.
Kuya Will, unan ka ba? Bakit? Kasi ang sarap mo yakapin.
Ang Pink Team na binubuo naman ng mga kabalen mula Arayat, Pampanga.
Alright, alright!
Ang time nyo ay...
Sa huli, ang nanalo, ang grupo ni Letty. Backstage, pilit na nilabanan ni na Letty ng dasal ang kanilang nerbiyos.
Okay. Napakaswerte nyo dahil kayo makipagkasalo. Alina, sino? Pasok na, pasok na, pasok na.
Ang bango!
Oh my God.
Ah, ah, sandali, mag-shower lang kami.
Walis na, ate, walis na! Yan, saluhin mo lahat! Five, four, three, two, one!
A total of forty-four thousand three hundred! Ano
Sobra! Sobrang saya!
Kinabukasan, binalikan namin si Letty.
Ang sarap ng ano ko ngayong pakiramdam dahil nakarating ako dyan.
Ang kanyang naging parte sa kanilang premyo, agad niyang ibinili ng tatlong sako ng mais na kanyang gagawing paninda. Binayaran na rin niya ang kanyang utang sa isang lending company. Ang natira, ibinili niya ng gas stove at mga gamit ng kanyang mga anak.
Nagagawa po kasi sila ng prep ngayon. Inagaw ko sila sa premyo ng Wowowin, kaya ito katas ng Wowowin po.
Gustuhin man ni na Letty na bumalik muli sa Wowowin kapag naubos na ang kanilang napanalunan, bawal pala ito sa loob ng anim na buwan.
Mais po, ate!
Kaya sa ngayon, pagkakasyahin muna nila ang kanilang premyo o ang natira rito.
Mahirap naman po kasi mangungutang po sa mga kapitbahay. Siyempre, pag hindi po natin nabayaran yon, magagalit din po sila. Kaya mas mainam po yung magtinda po ako araw-araw, nasusurvive ko po yung pangangailangan namin araw-araw.
Meron kami dinidiscover na bago, mm-hmm. The young ones. Yung bang Dancing and singing na grupo.
Mm.
Wala pang pangalan, ha?
Wala pa kuya, kayo po bahala.
Uh, Kapuso Mo, Jessica Soho.
Pero pilyo ka pa rin, ha? Pinapanood kita pagka nagtatumbling yung mga sexing babae na dancer mo, ha?
Sayang naman eh, sayang. <laughs> Sayang yung pag-acrobatic nila.
Sayang doon. <laughs> Ikaw talaga.
Magand magandang panood din, di ba? Eh, alam nga naman, ang pangit naman kung si Lola mag-acrobatic dyan.
<laughs> Hindi ka natatakot ma M T R C B?
<laughs> Dade, hindi naman naman mas, wala, alam mo, yan ang sinasabi ko, Jessica.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Dapat hindi madudumi isip nyo. Ikaw lang ang nakapag-isip niya, hindi ako, ha?
Sige, sayaw, galaw, talon, talon!
Saan papunta ang Wowowin?
Basta araw-araw lang, gat kaya ko. Ang gusto kong puntahan dito ay Wowowin lang araw-araw na magbibigay talaga ng happiness in life.
Pero minsan daw, ano, nagkakasakit ka. Di ba? Nagli-live ka?
Kasi minsan kasi sobrang napapawisan ka, may, di ba, basa ka, may malamig na aircon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre, nagugubo ka, nasisipon ka eh. Iingatan mo lang talaga yung sarili mo para doon.
Willie, baka may gusto kang sabihin sa mga manunood.
Magmahalan tayo talaga eh. Huwag tayo mag-isip ng masama sa kapwa. Is, para maging inspirasyon tong programang ito sa lahat. Lahat ng problema nyo sa buhay nyo, iwanan nyo sa bahay niyo. Pagdating dito, gusto ko lahat tayo masaya. Sa araw na to, Kapuso Mo, Willie Revillame po.
Salamat, ha.
Nandun ako, kahit pa may unos man at bagyo, nandun ako at di mawawala sa piling mo.
Kung pagmamasdan, napakasaya ng mga game show katulad ng Wowowin. Pero sa likod nito, ang malungkot na realidad sa ating lipunan. Lalo't sa mga programa lang na katulad nito, nabubuhay ang pangarap ng marami nating mga kababayan na sila'y maambunan ng kaunting swerte para maibsan ang pang-araw-araw nilang paghihirap.
Nandun ako.